Ito mababasa mo, the sooner you create your free account. So ibig sabihin makapag-create ka ng free account dito, kahit free account makapag-create ka, the higher you will be positioned in the power line. No? So the sooner you create your free account, the higher you will be positioned in the power line. Ibig sabihin, sa mas maaga ka na nag-sign up, mas higher ka kaysa iba na hindi pa nag-sign up. Make passive income in three different ways. No, magkaroon pala tayo ng passive income in three different ways. So dito guys, nakalagay dito, first traffic income, yung unang traffic income nito. So by simply watching different ads for about 20 seconds and being rewarded for each ad viewed. So sa simpleng panonood mo lang ng mga ads guys, mga at least 20 seconds, re-rewardan ka, babayaran ka. Every time you watch an ad, so sa oras, sa bawat panonood mo ng ads, money will be dropping in your wallet. Mayroon ka agad na earnings, mapupunta agad sa dashboard mo. Ay grabe, instant yan guys, pagkatapos mga panood. Yun ang kagandahan nito guys, di ba? Napakaganda, napaka-exciting. Kaya ganun na lang po ang dami talaga pong sumali dito, no? So, free sign up pa, no? Grabe. Tapos, even free members, no? Kahit yung mga free members, ibig sabihin yung walang binabayaran ay makapapanood at kumita. Imagine mo. Kasi dito guys, dalawang klase dito ang member. May free, yung hindi nagbabayad, at yung nag-upgrade, yung nagbabayad talaga. So ang pangalawang passive income dito guys ay itong tinatawag na Global Power Line. The massive spillovers of our Global Power Line after our launch. So dito guys, hindi nakasama dito ang mga free membership, no? Kasi ang free membership ay mamaya malaman nyo, bigyan lang kayo idea, kikita sila sa direct referrals at sa watch and earn. So the soonest you lock your spot, the highest you will be in the power line. So yung maaga ka, no? Na maaga ka na nag-upgrade, no? Ibig sabihin, bago mag-July 1, you will be on the power line. Register now and watch hundreds of people joining after you every single day. Yes, totoo guys, no? Mag-sign up ka ngayon kung hindi ka pa nakapag-sign up. O kung nakapag-sign up ka sa, di ba, kung nag-sign up ka, malamang nakapag-sign up ka na sa yung link sa yung upline, di ba, makikita mo after few hours, makikita mo marami talaga ang nagsa-sign up. Isa akin nga, as of 9 days, no? Mga 15,000 na po. Ay grabe ang nag-sign up after nung nag-sign up ako, mga 9 days lang. Hindi pa kasama yung mga nauna pa sa atin. Meron mga 60,000 siguro, 40,000. Basta grabe guys ito. So pangatlo. So dito sa pangalawa guys, ha, hindi nakasama dito yung free member. So pangatlo, promote. So actively participate by inviting others using your referral link. Dito guys, kailangan masipag ka magpasa ng mga link dahil Magkakaroon ka ng referral bonus. You will be earning even more with our one-of-a-kind and highest reward plan in the market. Even free members can promote and earn. Dito guys, isa sa mga highlights dito. Even free members, ibig sabihin, kahit yung walang binabayaran ay pwedeng kumita dito. Yan guys, no? So, yan ang makikita mo bago ka mag-register, makikita mo talaga ito. So, limited time freelance, don't miss out. No? Everyone can join as a free. Yan ang ibig sabihin ng kahit sino maka-join, free. Kung gusto ka mag-upgrade, lock your power line spot with just $30. Kung gusto ka na ma-upgrade yung account mo na makasama ka sa power line, kailangan magbayad ka ng $30. Ulitin ko, para lang to sa mga willing magbayad, hindi ka obligado, no? So, what's hundreds joining after you? So, ano ibig sabihin yun? Makikita mo talaga, mamaya makikita nyo guys. Buksan natin account mamaya, makikita nyo talaga, no? So, kung may nag-alok sa inyo dito guys, huwag nyo itong baliwalain. Positioning on the highest spot in the power line. Priority will be given to the top recruiters. Oh. So, dito ka, talagang mayroon ka posisyon, no? By positioning the top recruiters at the top, will create massive spillovers, bring instant commission to the whole community, and create faster growth everyone's organization in the future. So, ibig sabihin nito guys, grabe yun na nga, no? Kung masipag yung upline mo, masipag ka, masipag pa yung downline mo, isaan mailalagay, spill over talaga guys. Mamaya, makikita nyo, no? So, positioning according to the time of registration. So, dito guys, ang positioning according kung ikaw ay sa oras na, nagbabase sa oras na ikaw ay nag-register. So, bago mag July 1, kahit nauna pa yung nag-upgrade yung member mo, ikaw hindi pa, okay lang yon. Kasi ang nagbabase yan, hindi sa nagbabase kung kailan sila nagbabayad, kundi nagbabase yan kung kailan sila nag-upgrade. Basta bago mag July 1, no? So kung di ka nakapag-upgrade, okay lang. No? Yung member mo kung nag-upgrade, kikita ka naman. Siya mapasama sa powerline, ikaw hindi. Pero still kikita ka pa rin. After positioning the top recruiters, our AI or artificial intelligence software will start positioning the paid members. No, mag-start na na mag-posisyon. Ang artificial intelligence dito ang maggagawa nito. Members one after the other at a systematical high speed. Napakabilis to guys. According to the time of registration. Grabe. So be sure to register as soon as possible. Unlock your position of before the launch date. Ay grabe. Register. Oh, ito guys ha. Isa sa mga naganda dito, kung magkaroon ka ng link, ito po yung makikita din talaga nila pag sila po ay mag-click.
So kung mag-register na sila, so get paid instantly. No? Isa sa mga highlights. So watch an ad for a few seconds and money comes instantly into your wallet. Yes, nasubukan ko kasi one time, binigyan tayo ng pagkakataon na makatesting. Try nyo lang, no? I-click mo lang yung traffic ads, baka mayroon ipatesting kasi one time, nakasubok ko. Kaya nga mayroon tayong $0.04 earnings sa ating dashboard eh. So when a member falls in your power line, money comes instantly into your wallet. Biruin mo, kung mayroong member, no, na nailagay sa ilalim mo sa matrix to, kasi hindi nakasama dito ang free, instantly, meron ka agad income sa wallet mo. Ay, grabe yan. Ito ba guys, when your personal referral pays, kung nagkaroon ka ng direct referral, money comes instantly into your wallet. Papasok agad sa wallet. Dito kasama dito ang free, kahit free. Grabe guys, no? So sino bang mapabayaw, no? Ito ba guys, isa sa mga maganda na mayroon dito sa Global Premier ay makapag-advertise ka kung mayroon kang business. Advertise any business at a very low price. Low price. Di ba, mahal man sa Facebook ads. Dito, low price. Member ka pa, pwede ka pang makapag-promote dito. Advertise to thousands of targeted viewers watching your offers for pennies on the dollar. Kikita ka pa ng dollar guys at targeted audience. At dito guys, isa sa nagandaan ko dito, kung meron kang negosyo, pag i-promote mo dito, meron na talagang viewers. So imagine for a moment being able to expose your opportunity to thousands. Imagine mo na lang yung oras na na-expose yung business mo sa thousands of thousands of individuals who are perfect targeted audience with an extremely low fee, napakababa na bayad. Kaya ang dami talagang papasok dito guys ng mga company na mag-advertise dito. At yun po ang mga papanoorin natin. Compared to social media ads, solo ads, or any other advertising method. So ikumpara sa iba, mas grabe ito guys. So grabe. So for active affiliates, so sa mga yung mga paid na mga members, highest compensation plan. Ibig sabihin mas mataas talaga sila ang kanilang commission. 2 by 14 matrix income. So kikita ka sa matrix, dito hindi nakasali dito yung free member. Direct commission, dito kasali yung free member pero kalahati lang sa kikitain sa mga paid members. Infinity commission. Naku guys, ito yung isa sa pinakamaganda na kitaan, ang Infinity Commission, pero dito hindi nakasali ito ang free member. Instant and monthly income. Sa instant, pwedeng kasali yung free, pero sa monthly income, hindi kasali ang free member. Kasi subscription ito. Pag once na mag-subscribe ka, panalo ka guys. Kikita ka lang, kikita ng paulit-ulit. Leadership ranks. Oh, pag ikaw ay leader, builder ka talaga, tataas ang ranggo mo, napunta ka sa premiers, nako, meron kang profit sharing. Ito na ngayon, sharing pools, no? Special bonuses, premiers treatment, ay grabe. So dito guys, mababasa mo ito. Members benefits, the value per price. Make money watching ads. Mag-advertise ka, so make money watching ads. Kikita ka, manood lang sa video. At ito guys, meron kang advertising credits, 1,500 No? Banner and text ads. So, para to sa mga paid, yung nagbabayad, meron na silang advertising credits na hindi na sila magbabayad. Gagamitin na lang nila, no? So, meron pang mastering advertising course. Meron pang kurso dito na pwede mong panoorin. So, grabe guys, no? So, business tools and marketing, top coaching and training with live Zooms, the highest compensation plan in the market. Ay, grabe. So, sino bang hindi mawindang? So, ito yung CEO natin guys. No? So, makikita mo yan pag ikaw ay mag-sign up, no? So, grabe guys, no? So, register. Ito yung makikita mo talaga pag meron ka ng link. Ang ganda, website niyan guys. So, ngayon, mag-open ako sa akin dashboard. So, para sa next na video. Okay?